Hello guys! Naranasan niyo na ba magkaroon ng yellow dollar sign ang inyong video? Yes. Ako po kasi is nakaranas na ako ng yellow dollar sign. Pero huwag kayong magpanic dahil meron po tayong solution dyan. So, para malaman niyo kung ano ang solusyon, please watch this video. Thank you. Ito na nga guys ang aking dollar yellow sign na ang title ay "Kapag Maulan May Baha." Ayan po, makikita po natin siya, no? Naka-yellow siya. So, ang gagawin lang po natin, pumunta po tayo sa ating Google Chrome and sa ating YouTube. Tap lang po natin ang Customized Channel. Ayan, at medyo matagal lang ang loading guys, no? Hintayin lang po natin. At ngayon, tayo ay pupunta sa ating content. Yes, dun po natin makikita ang yellow dollar sign sa ating content. At ito na guys, makikita natin sa aking content na kapag maulan may baha. Ayan, naka-limited siya, yellow dollar sign. Tap lang po natin ang add suitability na makikita sa restriction. Ayan, lumabas ang request review. Tap lang po natin yung request review. At ito na nga lumabas, request human review. If you think this video including thumbnail and metadata meets all advertiser-friendly guidelines, then we'll review it again, learn more. Ayan. I confirm this video meets YouTube's advertiser-friendly guidelines ang nakalagay, no? So, ang gagawin lang natin dyan ay tap lang natin to. Yan, check lang natin. I confirm this video meets YouTube advertising friendly guidelines. Then, tap lang po natin ang request review. Ayan. So, pagkatapos niyan ay okay na. Ayan, nasend na yan kay YT. At eto na nga guys, ang reply ni YouTube.